Good afternoon, mga idol. Nandito ako ngayon sa pinakamagandang hotel dito sa Baguio City. Nandito ako ngayon sa Crown Legacy Hotel, mga idol. Yan oh. Yan. Yung sa idol oh. Yun oh. Bali ngayon, mga idol, nandito ako ngayon sa Crown Legacy Hotel. Shutdown po kanyan ay shutdown. Ulit, nandito ako dito ako ngayon sa Crown Legacy Hotel. Binabati ko kayo isang magandang magandang hapon. Shut down, shout out pala sa inyo lahat, mga idol. Nandito ako sa Crown Legacy Hotel, mga idol. Yan oh. Yan, shout out pala sa mga nagtatrabaho dito sa Crown Legacy Hotel. Malamig na hapon sa inyo. Binabati ko kayo isang magandang magandang hapon sa inyo. Bali ngayon, nandito na ako ngayon sa information ng Crown Legacy Hotel. Shout out pala sa inyo lahat, mga idol, dito sa Crown Legacy, mga idol. Thank you. Isang magandang magandang hapon. Ang ganda dito, mga idol oh. Yan. Good afternoon, mga idol.